Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Once again, may love shoutout. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao at sa mga kapwa ko din po OFWs. Good morning. Abay, ito yung nakakagulat no na balita. Kahapon pa ito eh, sa Politiko, no, na ito, maghuhugas kamay si Bongbong Marcos at saka si, sino ba ito? <laughs> Si Martin Romualdez dahil basang-basa pa sa ulan ang kanyang record <laughs> sa taong bayan. Eh, di ba sinabi ni VP Sara na si Martin Romualdez ay nais maging vice presidente? So ngayon, may balita dito sa politico.com. Sandali ah. Ayan. Si Bong Revilla daw kuno ngayon ang ipapalit kay VP Sara kapag ma-impeach. <laughs> So si Bong Revilla ngayon ang gagawing full guy ni Martin Romualdez sa kanyang ambisyon para masabi na sinungaling si VP Sara, sinungaling ang mga Duterte supporters, ang mga Duterte na ako ay ambisyoso, gusto kong mag-vice presidente, gusto ko mag-presidente, gusto ko mag-prime minister. Oh. Gusto siguro sabihin ni Martin Romualdez, hindi totoo ang mga paratang sa akin. So ayaw ni Martin Romualdez mag vice presidente dahil gusto niya either prime minister or presidente. Ang ambisyosong aso na bundat ang tiyan na si Martin Romualdez. So ayon dito sa politico.com o Politico PH, Senator Bong Revilla's name has surfaced as a possible nominee for the position of Vice President in case Vice President Sara Duterte is removed from office through an impeachment trial. So ayaw ni Chiz Escudero, ayaw ni Martin Romualdez. So bakit pa ninyo pagtutuunan, paggagastusan ng malaking pira ng taong bayan si VP Sara na sinabi na ni Bongbong Marcos na she is unimportant? Bakit pa ipa-impeach si VP Sara dyan sa Kongreso kung si Bong Revilla lang naman ang ipalit? <laughs> Kawawang Bong Revilla. <laughs> Ginawang fall guy. So ito yung mga papel ng mga taong ito sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Ginagawa lang silang bala or panangga. Ito sila. Chiz Escudero, anong ginawa? Tinraidor si Migz Zubiri. Ginapang ang mga kapwa senador na para siyang ahas na Black Mamba. Tinuklaw si Migz Zubiri ni Chiz Escudero. Anong ginawa kay Chiz Escudero? Ginawang waiter ng kanilang palakang penguin na First Lady at the same time presidente na si Liza Palaka Marcos Araneta. Di po ba? So sabi pa dito ng politiko.com, kilabot at kimbot Bong Revilla to become Vice President if Sara Duterte is. <laughs> Kilabot at kimbot. <laughs> Ay, naku po talaga, oh. Itong drama ng administrasyon talaga ni Bongbong Marcos, pampelikula, ano? Oh, Bongbong Marcos, hugas kamay. Nauna nang nagsalita, ay, wala akong kinalaman dyan, ha. Nananawagan ako na ipahinto ang impeachment sa Kongreso. Pero usapan nila yon. Plano nila yon. Talagang gagawin kay VP Sara. Dahil nauna na sinabi ni Liza, di ba? Bad shot siya sa akin. No, di po ba? O ano yung interview ni kahapon ni, ano, ni, sino ba ito? Ted Failon, doon kay sa NBI director na si Santiago. Kasi may, di ba inurong yun ngayong 11 yata. Sabi niya kung may nadulas eh. Kapag may utos si First. <laughs> Sinong First? <laughs> First Lady. <laughs> So yung kumukumpas sa kanila ngayon about impeachment ni VP Sara, about panggigipit kay VP Sara, si Liza Marcos. Ang pinuno or ulo sa lahat ng ito. O siyempre, sabwatan na yan ni Bongbong Marcos dahil asawa niya yun eh. Takot si Bongbong Marcos na hindi makatabi kay Liza sa gabi. Kaya si Bongbong Marcos under the sarual or the panty ni Liza.
Plus si Martin Romualdez. Tatlo sila sa buwatan, di po ba? Lagi ang sinasabi ni VP Sara eh. Si Martin Romualdez at sinasabi din ni Senador Joel Villanueva. Si Zaldy Co at si Martin Romualdez ang vampira sa kaban ng taong bayan. At sinabi din yan ni VP Sara, di po ba? Dalawa katao lang ang may hawak ng budget ng gobyerno ng Pilipinas. Si Zaldy Co at si Martin Romualdez. O, Bongbong Marcos, ginawa lang itong spokesperson ni Liza na ito yung binoto natin. Ito yung kanilang strategy. Ang galing. Si Bong Revilla na naman ngayon ang kanilang gagawing fall guy para hindi malihis ang atensyon doon kay Martin Romualdez sa kanyang ambisyon. Dahil sobra-sobra talaga kahit anong ginawa niya, inubos na niya, ninakaw ang kaban ng bayan, namimigay ng kapiranggot na ayuda, 1 out of 10, no? Yung pinamigay lang. Tapos yung 9%, yung number, yung 1 to 9, binulsa nila yung 1% lang, yung 1 nandun, pinamigay ayuda. 1% pa rin ang kanyang ratings. So, pero may inaalagaan sila ngayong kandidato, si Raffy Tulfo. <laughs> Kaya huwag tayo maniwala dito mga lalabs, mga bayots, na si VP Sara ay unimportant. Kaya hindi pwede. Tapos ngayon si Bong Revilla ang papalit. Really? Nagkukumahog nga si Martin Romualdez mapatalsik si VP Sara para siya yung hahalili. Dahil bakit? Kapag hahalili si Martin Romualdez, magiging vice presidente, hindi natin alam. Baka ipapatay si BBM or mag-resign si BBM as president at si Martin Romualdez ang magiging presidente. Yun yung kalakaran dito eh. At pasalamat na lang din tayo, mabait pa rin ang Panginoon kahit papano, kahit magdusa tayo ngayon. Alam na natin kung ano ang karakas ng mga Marcos na nababasa natin sa balita, sa mga libro na si Marcos Sr., ganito, ganyan. Eh ngayon, napatunayan na natin kung gaano talaga, kung paano mamuno ang Marcos, ayan, ano, yung panggugobyerno ng Marcos. Nakikita na natin ngayon sa anak. So yung anak at ama, walang pinagkaiba. At lumilitaw pa sa sinasabi ng iba, mas masahol pa yung anak kaysa ama.
So yun, alam na natin ngayon kung ano yung brand of leadership ng mga Marcos. So dito na magtatapos ang karir ng mga Marcos sa kay Bongbong Marcos. Eh. Binigyan natin ng pagkakataon, binoto natin, akala natin, iko-correct yung mga bintang sa kanila. Abay, pinatotohanan. Na totoo. Ngayon, mga lalabs, mga bayots, eh, wag po kayo maniwala ha, na si Bong Revilla ang uupo. Wala yan ambisyon. Kung may ambisyon man yan, lalaban yan ng eleksyon. Hindi yan sa ganito. Eh, sino ba si Bong Revilla? <laughs> Tatakbong vice presidente, hindi mananalo, no? Lalo si Martin Romualdez, hindi ka manalong senador. Buti pa si Bong Revilla, nanalong senador, nakailang beses na sumayaw lang ng budot. So, senador na. Kita ko pa siya dati noong 2018 doon sa <laughs> Divisoria, sumayaw ng budots. <laughs> Andun pa ako eh, papaalisay pa lang papunta dito, Middle East. So, yun. So, hindi totoo. Ginagawa lang itong para ma-divert yung galit ng mga tao kay Bong Revilla na ambisyoso. Huwag kayo magpaniwala dyan. Si Bong Revilla ay ginawa lang panangga, ginawang fall guy. So sana Bong Revilla magsalita ka para hindi masira pangalan mo dito. At huwag na kayong magiging uto-uto sa mga Marcos. Si Bong Revilla din kasi, mga lalabs, mga bayots, ay parang presidente yata ng Lakas CMD. No, na kung saan ay si yung Chairman Emeritus dyan ay si Gloria Arroyo, pinatalsik ni Martin Romualdez. Akalain mo yan. So lahat ng ito, ang may pakana dito talaga si Martin Romualdez, si Marcos at si Liza Araneta. Tatlo lang yan sila. Huwag magpapaniwala na si ano ha, si Bong Revilla. <laughs> Fall guy lang yan para hindi magalit ang tao lalo kay Martin Romualdez. Yan lang yun.